How would you like to be remembered as a leader when you leave office?
As someone who has done his share in nation building. Kung sa nimo si Alma Moreno o Isko Moreno, wow. Ay salamat sa igagaw mo ni sila. Pero layo na kaayo.
Ah, distant. Distant. No kidding?
Bitaw.
No kidding?
No. Si Alma Moreno is not a Moreno.
Ay, oh, tama. It's not her real name.
Oo, paano siya?
Oo, oo.
Laksamana man siguro ni siya. She's from Ilocos Sur. Si Isko is not the Moreno either. Tagasuan mo siguro ni siya.
Ay,
German Moreno, di na ako kanil dyan. Hindi na naka-Pokemon, imo na sa
Ito lang hanap Pokemon ko.
kinsa may naghimo ay.
Kadungog ko ani, pero wala pa ko ani ma-hook sa Pokemon.
Na-try.
Pero I'm sure akong apo ani mahilig kay wala pa ko kadakop and although don't be surprised kung wato na kong sintrio. <laughs>
Abi ganin na mo na dinhi.
Sunod.
Third question.
Third question, daghan pa ni.
Excited na mi, Mayor.
Mayor, kabalo ka mosayaw og trumpets. Uy, pwede nimo ko tudloan. Trumpets, unsa mo ni trumpets?
PI, PI, tuloy dyan. Tuloy, stepping.
Ano sa mo ni Jay?
Stepping.
Sige na, tuloy tuloy.
Stepping. Tuloy, tuloy, tuloy.
Iba ako itong kuan, oo, ana-ana.
Lahi ko na, Mayor.
Itong running man.
Running man, oh, lahi.
Oo.
Trumpets, lahi ko.
Unsa man
Serious?
Six, demo,
trumpet?
Pasayaw.
demo, demo.
Pasayaw niyo.
Make the trumpets blow.
Mayor, unsa imong message sa imong mga bashers ug haters?
Muna si April. <laughs>
Tago na, pre.
Unsa akong message?
Dito sa Mayor.
Peace.
Yeah.
Kung ikaw makabuot, unsay i-delicacy sa CDO, unsay pilion. Daghan ba kaya atong kanang kumbira, di ba?
Oh, paborito.
Daghan kaayo ang kanang katong akong mga kaedad, ang gapangitaon gyud kung ang tao, ana, yung mga karaan, ang labi ng gumba, kanang mo lihok na ba?
Ah.
Lihok ang tambok, ana.
<laughs>
Lagi. Inasal, lami ang inasal na to.
Ay, oh, inasal.
Lami ang ato inasal.
Although the original
Now, unsa gyud akong gusto? Kana ba? Sinuglaw?
sinuglaw.
Sinuglaw.
Yes, that's what is
Sunod kanang tuba nga pa, kanang bahal yun.
Bahal, oh.
Lahi, lahi ang ato, lahi ang ato nila. Mayor, unsa kalingawan sa umaabot ng piyesta? Ay, daghan, daghan ato pa. Mga four events,
parade,
Kinsa nagpadala na?
parallel events.
Si No Silva Montes Pisado.
Sa Facebook page.
Facebook page.
Daghan kaayo itong mga kalingawan sa fiesta. Naa ka ng core events, naa pa ng mga highlight. Of course, ang most popular, Miss Cagayan, ang parade, ang rodeo, ang fireworks display, and duha na kagabi, successively. Mayor, kinsa imong idol na leader or politician? Well, ako, I'm inspired by sa ila ni Maning Pelaez.
Maning Pelaez.
Oo, Justiniano Borja, Nene Pimentel, kana sila. Sa atong mga
Maning Pelaez, the former Vice President.
Vice President. Oo. Oo, kanang ilang mga
Libog na sila kay mga bata.
<laughs>
Wala sila kaila sa si Maning.
Sa ako I'm also inspired by itong mga paryente nako. Sila ni Jesus Serena, was mayor of Cagayan de Oro. And then ang iyang mga manghod.
Hatag ko sa imong mga words. So, game na ka, Mayor.
Agree.
So, death penalty,
Disagree.
Divorce,
Disagree.
same-sex marriage,
Disagree, but open.
termination of endo,
Of course,
reproductive health bill,
prefer natural family planning.
curfew for minors,
Sometimes I agree, but not all the time.
free city Wi-Fi,
Agree. 100%.
Sayaw or kanta?
Kanta.
Sample ka.
Sayo. Usahay. Wala akong theme song sa akong mga,
Water rafting or scuba diving?
Water rafting.
Usa ka butang nga dili ka maayo.
Pag okay man.
Color sa kamote, violet or orange?
I like violet. <laughs> Dili tao lami ang violet.
Naglibot siya
You know, color does not influence me.
Pero kamote lang, Mayor, ha?
Kung end of the world na, unsa imong buhaton?
Accept the fate and pray.